Opo!
Hoy!
Opo!
Hoy, John!
Oh.
Teka, isda ka dala?
Oh, sa isang palaka.
Ah, teka, busy-busy kami dito mga guys. Nagtatrabaho kami dito. Ayan mga idol, may nagbebenta na naman po mga guys. At buti na lang may mga nagdadala dito ng mga ganito. At kukunin natin mga idol. Good morning guys, kaya gising ko lang. Busy-busy kami dito ngayon. Ginagawa namin itong harapan. Ayan. Mga gumagawa doon, ayun. Flooringan kasi yan eh. Gusto mo bang ano, extra?
May gawa kami puso eh.
May puso kayo?
Asin.
Ayan. Kaya, anong dadala mo?
Ano?
Tama nga hito. Teka, ibaba mo. Oo. Oo. Ba't ngayon ka lang nagdala?
Siyempre.
Busy kayo?
Doon ay puso eh.
Busy ba ito? Yung dahil pala kanyang huli ah.
Doon niya sa huli sa phase 5, sa likod sa phase 2 sa palengke. Siya nanguhuli ito eh.
Sabi niya, wala, may inayon sila Arjun. Sabi niya gano'n. Eh, di sa akin uubra yun. Sabi niya, sabagay, wala siyang trabaho eh, no?
Wala naman siyang gawa eh. Oo eh, pati kahit na mag-ano siya, ano naman siya eh. Alam mo na. <laughs>
<laughs> Teka. Ah, yun, may dalawa. May isang palaka rin.
Malaki yung palaka.
Ha?
Malaki.
Malaki nga yun, oh.
Kahapon walang huli ito eh.
Nag-iisa lang, ha?
Tinamad na ako gabi eh. Pagod na ako eh. Pati umaambon.
Kaya nga, hindi mo nadala, eh, no? Okay, dala mo sa ano? Dun. Sa may tubig. Tignan mo, baka ano, naglabas sila kagabi, eh. Yan. May mga sampayan na tayo dito, guys.
Oh.
Oo. Hindi, hindi yan. Ito ang isa. Yan. Ay, sasalo mo na. Pakaliwete ka pala. Kita mo, busy-busy ang araw ko ngayon, ano? Pero tama-tama yan. May nagdala ka na, ano? Baka may ulam kami. Hindi, dito na. Baka may sabon yan. Yun. Tama-tama. Di, bibili sana ako ng ulam mamaya, eh.
Eh, ito na.
Siyempre, may papaulam tayo sa gumagawa.
Favorite ni Jerry.
Ayan. May maliit bang hito? Ilagay mo doon sa aquarium.
Ay.
Meron ba maliit?
Ang pinirito ko na eh.
Meron na yun, oh.
Kaya pareho mo.
Ayun. Kunin mo. Sayang kasi yan, eh. Yan, di ba? Lalagay mo sa aquarium. Ito mga aquarium natin, guys. Aquarium ako dyan.
Hey!
Oo, di ba? Ang dami na, no?
May kwit ka pa ah.
<laughs>
May palos.
Oh, ang ganda ng ano ko. Aquarium eh. Ah, bumababa, no? O, ilang kilo yan?
2 kilo yun.
2 kilo.
2 kilo lang yun.
So, may ulam ano. So, 2 kilo lang to.
Tapos, ubuso sa lungnik ako.
Magkakasama kayo? Wala kaya uling pagong?
Wala.
Wala, kahit isang pagong. Extra mo na dito, kailangan ng libo. Oh.
Ito ayaw nga yung nilinggit puso, ang nilinggit.
Kayo ng puso?
Yung sa mga bakla.
Mga bakla?
Yung sa Facebook, ay gumagawa ngayon eh.
Ah, doon? Ah.
Kailangan ko lang dito para sideline.
<laughs> Ah, diretso ka na doon.
Araw na lang ako.
Ito mga idol, magbabayad po muna tayo. At buti na meron tayong ano ngayon, no? Oh. Pwede ko na itong ano, mukbangin na nito mga idol. So, bukas. For the meantime, ito lang muna upload natin.
Sabi ko,
Kaya, wala ko ng pera. Kaya patayin ko muna. Kaya natin ha. Oops. Takpan natin para hindi tumalon yung hito. Malakas tumalon yung hito. Ito, pasadya talaga itong mga to, itong mga takip ko. Para may singawan. Ito guys, magbabayad tayo ng halagang 300 to. 2 kilo eh, no?
Puro lang.
Ayan, buti hindi na ako mamamalengke. Alright.
Salamat.
Sige, salamat din.
Meron ko panggas.
Binibenta mo sa iba pag malaki eh.
Hoy, hindi ah. Yan ka na naman, Will eh.
Hindi ba? <laughs>
Akala ko kayo na malaka. Ito sa nagsasabi rin pala sa 10 kilo eh. Hindi mo ako namamalaka.
Yung maliliit na palaka sa akin eh.
Ano naman eh.
<laughs> Ah, sige, salamat.
Yaro.
At ito, may magko-construction kami mga idol. Kasi hanggang dito yung aming ginagawa. So buti na lang may nagtinda guys. Hindi na ako mamalengke, hindi na ako maabala. So thank you for watching mga guys. Salamat po. Thank you guys. Salamat. Thank you sa mga nanood dyan. Salamat po.